IFM News.
Puspusan na ang ginagawang paghahanda ng mga bisita dito sa mga sementeryo para sa kanilang gagawing pagdalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay ngayong paparating na undas. Kanya-kanyang paglilinis sa mga puntod at paglalagay ng tent na siyang magsisilbing panangga sa ulan ang mga naririto ngayon sa isang pribadong sementeryo sa lungsod ng Cauayan. Kung ikukumpara kahapon, mas marami na ang dumadalaw ngayong araw upang paghandaan ang magiging pagbisita nila bukas. May mangilan-ngilan na ring nauna nang dumalaw sa kanilang mga namayapang mahal sa buhay dahil ilan sa mga puntod na naririto ay mayroon ng mga bulaklak at naitirik na kandila. Samantala, inaasahan naman na mas dadami pa ang pupunta ngayon sa sementeryo upang maglinis at magtayo ng kanilang masisilungan. Samantala, para naman sa karagdagang balita, nagsimula na rin ang pagbabantay ng mga otoridad sa mga sementeryo dito sa lungsod ng Cauayan bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga tao sa mga sementeryo ngayong panahon ng undas. Bawat sementeryo dito sa lungsod ng Cauayan ay may mga nakatalagang personnel mula sa PNP, BFP, CDRRMO at iba pang ahensya upang tiyak na mapanatili ang kaligtasan at seguridad ng mga sementeryo maging ng mga bibisita dito. Mahigpit na babantayan ang pagpasok ng mga bibisita at titiyakin nila na walang makakapasok na kontrabando sa sementeryo na maaaring pagmulan ng gulo o panganib. Pinapaalalahanan ang publiko na mahigpit na ipinagbabawal ang pagdala ng nakalalasing na inumin, patalim, baril o anumang klase ng armas at baraha sa sementeryo. Maliban dito, pinag-iingat rin ang lahat at pinapayuhang agad na lumapit sa mga otoridad anumang oras na sila ay mangailangan ng gabay o tulong. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.